Umaga, nandito ako ngayon sa vegetable area, no? Dito sa Sogod Public Market. Yan, napakaraming gulay dito. Pwede kayong uh, lumuwas dito sa bayan ng Sogod po. Marami silang mga gulay na mabibili dito. May mga paminta, lahat na lang na klaseng gulay, uh, mabibili nyo dito. Napakasariwa din yung mga gulay dito, no? Yan, mga repolyo. Mayroon din silang mga palamuti dito, no? Gamit sa pangluto. Yan. Tsaka yung sili, ayan, may sili din dito. Oh. So, pasyal na kayo dito sa bayan ng Sogod, napakaraming mabibili dito. Ayan, ito may mga talong, ayan, oh, sariwang talong, tsaka palya, tsaka may sitaw pati, may labanos, ayan, pwede pang sinigang. Uh, may uh, okra, ayan. Tsaka may pichay na native dito, oh, napakasarap talaga. Sariwang-sariwa ang mga gulay dito, mga amigo, no? So, ito pa yung atsal. Ayan, napaka sariwa. Puntahan natin sa kabilang parte ng uh, gulayan dito, no? Ayan, makikita niyo. Napakaraming gulay dito. Puro sariwa ang gulay ito, mga idol. So, ito na po, mayroon din silang ano dito. Uh, gusto man sa Bisaya, no? Tsaka mayroong ano dito. A- anong gulay ito, bay? Sikwa. Sikwa, ayan. Sariwa pa ang sikwa, oh. Ayan, nakabalot pa yung sikwa. So, magandang uh, mamalengke dito sa bayan ng Sogod.
Ayos yan.
So, ito po yung uh, mama, no, naglilinis ng sibuyas. Ayan. Pagkatapos silang malinis po yan, yan, ibibinta na nila doon sa palengke.